Magandang tanghali mga kabayan. Tayo mag-vlog-vlog muna ulit. Tayo magbungkal dito. Lagyan natin ito ng ano, fertilizer. Triple 14. Pero bago yon, siyempre, bungkalin muna natin. Ayan oh. Napatangan dito. Init ngayon mga kabayan. Bungkalin muna natin. Yan pa yung mga ano natin, oh, fertilizer. Kulay black. Para paglagay natin ng ano yung maganda. Ang natin ng konti yung lupa. Yun yung ating kale, naglalabasan na. Pero yung lettuce, sangcho kung tawagin, hindi pa nalabas eh. Hindi ko pa tawag dito. Ay! <laughs> Disgrasya. <laughs> Lagyan natin ng triple 14. Meron naman tong ano eh, organic fertilizer. Ayan oh. Red na red yung kanyang tangkay, ay stem. Kanyang punuan. Para makagala yung ugat niya. Lakas din ang trip natin eh. Oh. Eh. Ibang maaraw. Maganda pa nga eh. Oh. Buhaghag na buhaghag eh. Buhaghag ang lupa. <clears throat> Ito yung ating triple 14, oh. Umorder ako sa online. Tsaka umorder na rin ako ng pakwan. Lagyan natin ito ng pakwan sa gitna. Nawiwili tayo magtanim eh. Sarap pala magtanim mga kabayan. Tapos yung nasa apartment naman, malapit-lapit na tayo makaharvest eh. Makaka-harvest na tayo ng ano, ng sili. Siling manghang. Whoops.
Angat natin ng konti yung lupa. <clears throat> Daming bato pa maliliit oh. Nung umulan, umuho yung lupa, naglabasan yung mga bato. Yun oh. Ayos. Naman. Malambot naman yung lupa mga kabayan. Na, hindi na yan. Tapos lagyan na natin ng ano, triple 14. Ito yun oh. Isa natin. Alanganin sa gilid. Lagyan natin ng konting lupa dito. Yan oh. Maganda siya. Kunti lang lagay natin. Konti lang ano. 20 kilos nga pala yung in-order ko mga kabayan. Para makamura. Oops, bato. Hindi natin lagay. Babaw. Susunod natin sa kabila, isasabog lang natin. Alright. Lapit-lapit ng konti. Ah, dito na to. Yun. Sabay taklob. Bilisan lang natin mga kabayan. Oops. Didilig pa tayo. Kalawitin lang natin. Yun. Ayos. Bahala na yung ugat na gumapang dyan. Okay.
Alright. Next. Naman, lapit na. Kunti na lang mga kabayan. Okay. Tayo natin ng konti. Masunog naman. Sayang ating pinaghirapan. Alright. Okay. Next. Last two. Last two at tayo magsasabog na. Ito, isa. Piraso. Okay. Globan. Ito rin, isa rin ito eh. Gandahan natin para ano. Yan. So sa Biyernes tayo naman mag-spray. Tayo na mga kabayan. Dito naman tayo sa kabila. Yan oh. Palang gagawin ko lang dito. Ayan oh, naglalabasan oh. Ayan oh. Kale, kale. Pasabog lang to mga kabayan. Patikimin lang natin. Dahon naman ang kailangan natin dito, hindi yung bunga eh. Hindi lang, tama na yan. Next. Ito, wala pang nalabas na ano ah. Ah, meron! Ayan! Oh. Kita ko sa inyo mga kabayan. Kala ko wala eh. Kala ko eh, mabibigo tayo eh. Okay na yun. Ito pala, dito, banda rito. Ang ating mga melon, no? Naglalabasan na. Uy. Okay na yan. Okay na yan. Baka masunog. <clears throat> Yan, oh. Close na natin to. Close the bin. Tapos. Kain ko lang yung lagadera. Oh, naglalakihan na yung kanyang ano. Mga kabayan, yung mais niya, oh. Ayan. Hey, mga kabayan. Okay, mga kabayan. Ako'y nakaigib na. Ay magdilig na. Ang init ngayon.
Lalagyan ko to ng pakwan sa gitna, tapos sa apartment naman nagpasibol na ako. Nagpaugat na tayo ng pakwan. In-order ko rin yan online. In-order ko kay Kupang. Bilhin ko sana yung kulay yellow yung laman eh. Ang mahal. Tapos 10 piraso lang. Yung ordinary naman, stripe. Ano siya? 30 pieces. 5,000 won. Okay. Sa Biyernes na ulit ang ulit nito. Ano? Panalo. Ano, ligo. Mamaya pakita ko sa inyo yung mga tumutubo dito para pagkatapos ko magdilig. Uy, uy, uy. <laughs> Mabasa pa tayo. Yun yan talaga pag walang plastic mulching. Oh. Ang daming tawag dyan, damo. <laughs> Pero dinamahan ko na yan ng ano, Lunes. Tinanggalan ko ng damo. Oops, kabila naman. Baka maubos. Ito may tubo na rin. Lettuce. Kala ko wala eh. Kala ko sablay. Meron pala. Muntik na tayo mawala ng pag-asa eh. Sabi ni Koreano wala daw natubo. Ayan oh. Mga 10 mm na yung ano niya, dahon, yung lapad. Whoops, baka madali natin ang melon. Sayang. Okay na, oh. Biyernes na ang susunod nating dilig. Oops, lagyan natin sa okra.
Done. Lumaki kayong malusog. Yan, pakita ko naman sa inyo yung ating tubong kale at lettuce. Ano mga kabayan? Ayan yung kale. Ito yung kale. Oh. Kale. Kale. Mahal kabayan ng paninda ngayon sa ano, supermarket. Ayan, oh. Dami niya, no. So, kale. Tapos ay yung ating melon. Ayan. Melon. Melon. Ay, melon. <laughs> Bubu, melon daw. Pipino pala. Watermelon, meron tayo sa ano, apartment. Papasibol. Ayan, oh. Ayan. Ayan ang ating pipino. Cucumber. Oi. Ayan, oh. Tapos ito yung ating lettuce, oh. Akala ko walang natubo. Ayan, oh. Ayan, oh. Boom. Ayan pa, oh. Kita ba? Yan, oh. Oops, tanggalin natin damo. Ayan pa, oh. Ito. Yan yung mga ganyang kulay. Lettuce yan. Lettuce. Dami niyan. Naglabasan na, oh, yan, oh. Insekto. Kita ba mga kabayan? Fruit fly ata yun eh. Yun oh. Yun oh. Yun, lumipad. Yan, mga kabayan, ang ating update dito sa ating mini garden sa tabi ng company. So, tatabi na natin tong ating hiniram na ano, ang hukay at ang ating biniling fertilizer. Galing. Siyempre, unahin natin tong ano, isoli itong ano, ang hukay. Dito ko na lang ilalagay. Yan. Tapos, ayan oh, may nagtutubo ano, berry. Berry ba yan? Alam niyo ba to mga kabayan? Tinikman ko, wala namang lasa. Para siyang strawberry. Ayan, dami niya, no? Wild. Wild, Wild West. Oh, yung lagadera, isasoli ko na rin. Tsa!
Ba't binuka niya yung ano? Binuka niya yung ano niya, oh. Plastic mulching. Okay. Hanggang dito na lang mga kabayan. Huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Huwag din kalimutang manood ng ads mga kabayan. O ayan. Magtatanim tayo dyan ng ano, watermelon. Hanggang dito na lang. Bye! Magandang tanghali mga kabayan. Biyernes na. Bisitahin natin ang sandali itong ating pananim. Ayan oh, mga kabayan. Maganda na sila. Ayan ating okra. Ayan. Ayan oh. Tapos yung ating kale. Ayan. Nagsistangkaran na. Ayan oh. Ayan oh. Kale yan mga kabayan. Tapos ayun yung ating melon. Ay melon. Ba't ba lagi melon? Mukha kasing melon eh. Ayan oh. Ang ating pipino. Doon naman sa kabilang plot. Diyan, sa kabilang plot. Ayan oh. Kita nyo naman mga kabayan. Lettuce. Ayan. Pa-zoom na. Zoom in na yan. Ayan, dami na. Bali, ang gagawin ko lang yun, vlog tayo ng konti. Para magdilig. Magdilig muna tayo. Kasi bukas, Sabado, ulan. Konti lang. Kaya kailangan natin magdilig ngayon. Anin ko lang yung lagadera. Ayos. Nakigib na ako. Ay, magdilig na. Ang lagay ng panahon bukas, uulan. Ang problema, isang oras lang. Hindi natin pwedeng ipagsapalaran to. Kailangan natin diligin. Dalawang araw na walang ano eh. Pasok. Biyernes na kasi. Tapos yung kabila naman, na-harvest na yan. Kabilang garden. Ang garden niya. Yung sa atin, matagal-tagal pa to. Pero yung tanim natin sa apartment, meron na, may bunga na. Malapit na tayo makaharvest dun. Namulaklak na yung ano, okra. Kala ko bunga. Bulaklak nga pala yan. <laughs> Excited! Yan, oh. Diligin lang natin. Kasi lamang araw sa ano, Sabado at Linggo. Yan, oh.
Para kahit walang pasok, kakainom pa rin ng tubig. Ay! Kabila naman! Go! Shower, shower! Oops, baka matumba pa. Init mga kabayan. Tanghaling tapat. Ayan ang ating pino. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pieces. Dito naman tayo sa lettuce. At pala, nagtanim din tayo ng ano rito eh. Ampalaya. Pero yung melon natin, nagpunla. Tatanim tayo ng melon. Grabe, nakita ko yung melon sa ano, sa supermarket. 17,000 won. Ah, grabe, ang mahal. Sip-sip ko eh. Bili na akong buto, 30 piraso. Pwede naman tayo magantay. Ayan.